Mga ka-immortal, kung ikaw man ay mahilig sa mga ganitong video, mga lihim na karunungan, huwag kalimutan mag-subscribe sa akin YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa meteorite, yung bato na galing sa kalawakan o kaya kung tawagin natin ay bulalakaw. Maraming ano, nagba-viral, uh, nagpapakilalang nakapulot daw sila ng ano, ng bulalakaw o kaya meteorite. Sinubukan daw nila sa magnet, namamagnet daw. Tapos sinubukan daw nila yung bigat niya kumpara sa kapares niya laki ng bato. Mabigat daw. At sa detector daw, talagang hinahabol daw ng detector. Mga ka-immortal, kapag po yung bato ay namamagnet, normal po yon dahil po ang mga metal, ang minimina natin, yung bakal, ay galing po sa mga bato. Kaya po normal siya na talaban siya ng magnet. At sa kanya naman bigat na kumpara sa kapares niyang bato, mayroon pong mga bato na napakagaan dahil hindi po siya solid. At mayroon pong mga bato na ano, na sobrang bigat dahil solid siya. At pagdating naman po sa mga detector, depende po yan sa ano, sa detector na ginagamit. Meron po talaga mga detector na nabibili online na nadidetect niya kahit anong klaseng bato. Kaya wala po siyang kakaiba. Kapag po kayo ano, mayroon kayong pinaghihinalaan na meteorite, ah, bulalakaw, mas maganda yung ano, ah, subukan mo siya kung ikaw ay nagdududa. Kung hindi mo siya nakita mismo na nagbabaga na galing sa kalawakan, pwede mo siyang subukan kasi ang bulalakaw talaga o meteorite kapag galing sa kalawakan, ah, nagbabaga yan at pagbagsak niya sa lupa, babaon niya ng napakalalim. Kaya kung siya man ay makukuha mong aksidente o pinagdududahan mo siya na meteorite, hindi po sa magnet tinitesting ang isang bulalakaw, hindi rin po sa klase ng bigat at hindi rin po sa detector. Ang pagtesting po sa kanya ay katulad ng pagtitest ng diamond, dinadaan po siya sa apoy. Kasi po ang isang meteorite o ang isang bulalakaw, pag galing po sa kalawakan, pagpasok niya sa earth, dito sa ating mundo, sa sobrang bilis, sa sobrang bilis at hatak ng ano, ng gravity, nagbabaga po siya. At yung mga mahinang parte ng meteorite, nagiging abo po siya.
Dahil ang kalawakan natin ay may mga gas, kaya ano, nagbabaga siya sa sobrang niyang bilis. Kaya yung meteorite o yung bulalakaw, lahat ng parte niya naaabo, maliban kung may matira siyang matibay, yun po ay ano, ah, kahalintulad na ng diamond na kahit gamitan mo siya ng acetylene, hindi siya basta-basta nalulusaw, hindi siya basta-basta natutunaw. Yan. Kaya ang pag-test ng ano, ng meteorite o bulalakaw sa apoy. At ang pangalawa yung ano, pagtitest sa kanya yung ikakaskas mo siya sa ano, sa ceramic o kaya sa bato omo, dapat hindi siya mag-iwan ng bakas. Kasi yung bato omo, ah, ceramic din siya. Ah, ano siya, ah, galing siya sa coal, yung uling na minimina sa ilalim ng lupa na ginagamit panggatong sa mga power plant. Yung pinakaabo niya, napakaputi. Yun ang ginagawang ano, ceramic, yun din ang ginagawang bato omo. Mga kaimortal, ginawa ko tong video na ito hindi po para manira o para mambas. Ginawa ko tong video na ito para ano, para kapulutan natin ng aral. Kung halimbawa nung mayroon tayong pinaghihinalaan na meteorite, pwede natin siyang itesting sa apoy. Pwede natin siyang itesting sa pagkaskas. Kung mag-iwan siya ng bakas, hindi siya ano, meteorite. Pero kapag siya hindi nag kapag siya walang naiwan bakas na kinaskas mo siya, ah, ano siya, tunay siya, ninety-nine percent. At pangalawa, ang pagtesting sa apoy. Dalawa lang pagtesting, masisigurado mo na siyang meteorite. Salamat po, ingat po tayo lahat. God bless you all.